Boy Urig. Saka si Kuya Boy, good morning. Oh guys, si Kuya Boy. Yan, good morning ha. Oh, dito tayo ngayon guys sa latag ni Kuya Boy. Yun oh, good morning. Dito tayo. Good morning dyan guys ha. Oh, si Kuya Dong, good morning. Boss Eric, good morning dyan. Oh, good morning. Yan, si Tony Vlog din dito na pala. Oo nga, kahit umulan ba kanina?
Si Boss Kaskas daw at saka si Boss Dodong.
Ayun. Oh.
Kilala niyo raw
Yan lang po kayo, Nay.
Eto guys, yung relo ni...
Bro, kasi mo yan, bro.
Oh, kahit kaskasi mo yan ng susi, hindi nagagasgas.
Ang ginawa ko lang kay nanay, seven hundred na lang.
Oh guys, ah, uh, san libo to pero sikreto daw. Oh, sila na bahala nag-usap nun ni ni ma'am. Nag-usap na raw sila rito. Ayan oh. san libong bigay guys, pero bahala na raw sila mamaya. Nag-usap na pala sila.
Tinawaran lang
Hindi ko na babanggitin guys, pero ganun talaga pag gusto mong tumawad. Kung gusto mo na ganun ang pera mo, ah, bahala ka na makipag-usap sa nag... Oh, yan, may-ari, di ba?
tayo.
Oo.
Bigay.
Oo, san libo to guys ha. Pero, yan, bahala na raw sila mamaya <laughs> mag-usap na oh.
Oh.
one thousand.
Ayun, no?
<laughs> Oh, one thousand oh.
Brand yung brand bro.
Oh, di ba? Tingnan natin to kasi oh, di ba?
Oh, Michael Kors.
Dito tayo guys oh. Michael Kors. Mukhang ngayon ko lang din to napansin ah. Michael Kors. Magkano dito?
Oh. San libo, eight hundred na lang.
Oh, one thousand daw guys to. Oh. Pero eight hundred na lang?
No, bawas, oh. Ah, ito, san libo, original na to.
Oh, eight hundred na lang daw dito guys sa Michael Kors na to.
Basahin mo ng tubig, kuya.
Ganda guys oh, pambabae oh.
Saka ito, stainless na yan.
Oh, yan guys oh, yung tatak niya oh. Oh, yun yung ano niya sa loob guys oh. Oh, kitang-kita niyo, di ba? Oh, yan. eight hundred na lang. one thousand pero eight hundred na lang guys. Yun. Tayo. Busin natin to kasi wala tayong na-vlog one week or two weeks guys. Wala tayong na-vlog. Oh, iba naman design to. Oh, oh another. Oh, ano to pangalan nito?
Michael Kors din yan, M, M, M K yata yun.
Oh, hindi. Yan, tingnan mo.
Fossil.
Fossil.
Oh, hindi.
Oh guys, uh, eto guys oh, ang relo na to. Ayan siya ang tatak. Uh, hindi ko alam kung anong basa nito, Bausali. Basta guys, uh, kayo na bahalang magbasa kung ano, pero hindi ko ganong ano kung ano pangalan nitong relo na to eh. Ang bigkas pala. Magkano dito?
Ayan, eight hundred na lang.
Oh guys, eight hundred na lang dito guys, oh. Pambabae din to. Yan, eight hundred.
Ito yung ina kanina.
eight hundred guys, daming design din dito, oh. Ito Michael Kors pa rin na isa, oh. Dito din ganun din, isang libo din.
Ah.
Oh, one thousand din daw dito guys, oh. Oh, Michael Kors one thousand. Oh.
Alamin ko na na yan.
Halos lahat na dito bago na. Wala na akong makikita.
Oh, bago, puro brand new na yan, boss.
Oh. Pinalitan mo na yung mga ano mo pala, no?
Oh, yan, mga brand new na yan.
Oh.
Maganda yan.
Oh, ito pa guys, oh. Ah, pantubig, water resistant to guys, oh.
Tubig yan, boss.
Narilo. Oh. Sinky.
Walo yan, eh. Isa na natira.
Magkano naman to? <laughs>
Pag sa'yo, three hundred na lang.
Oh, yun. <laughs> Oh, pag sa akin daw guys, three hundred na lang. Pero pag sa iba, <laughs> dinagdagan na.
four hundred na lang.
Oh my God. Oh guys, so four hundred daw to. Pero pag ako raw bibili, three hundred na lang. <laughs> Oh, salamat, salamat ha. Oh, ganun naman talaga. Oh, yun guys, oh. Sa halagang four hundred. Pero pwede pa itong bawasan. Oh, mga three hundred. Basta kausapin nyo na lang sila rito.
Ano, boss? Andiyan na, Nay.
Oh, yan oh.
Yun.
Oh, kukunin na ni nanay. Taga, ano, Antipolo po kayo.
Polo, polo.
Oo, Antipolo guys, oh. Pumili ng relo, pambabae, ganda na yung napili.
Ito ba, sir, yun?
Magkano ulit ibigay mo?
Magkano daw?
Alam na. Oh, alam na daw.
Sabi ko sa libo.
<laughs> Bu- Bulong pala rito, bulong-bulungan. Oh, <laughs> oh.
Nahawa ko kay nanay eh.
Magkano, magkano, magkano? Oh, magkano? Hindi niya mabigkas yung magkano eh.
Gusto mo?
Oh. <laughs>
Gusto mo?
Oh, oh, good daw, good. Oh, oh, yan na, yan na. Oh, nagkausap na. Oh, oh, di ba?
Ah, ah.
Pamasahe namin papunta ng Antipolo, malayo pa kami.
Oh, ganun lang dito. <laughs> Antipolo, guys.
Shout out!
Oh, shout out.
Taga Antipolo.
Sir, shout out po. Taga Antipolo daw, guys. Shout out to.
Bigyan nyo na sa ano.
Oh, bumili ng relo.
Eh, babawas ka, babayad ka ng singkwenta.
Oh, bawas daw, bawas. Bawas. <laughs>
Marami ka nakapila.
Oh, yun. Ah, hindi na natin alamin guys kung magkano kasi bulong-bulong <laughs> dito. Bulong luyong po ba? Ang ano nyo?
Oo, taga Antipolo ako pero nagtatrabaho ako sa Mandaluyong.
Ah, okay po. Taga Antipolo siya pero sa Mandaluyong po siya nagtatrabaho guys.
Aleja Blower Corporation.
Anong pangalan po ng company nyo?
Aleja Blower Corporation.
Aleja Blower Corporation.
Yan, yan.
Anong ano gawa po yan?
Ang mga exhaustion, mga blower.
Oh, mga exhaust. Opo. Oh, shoutout sa iyo, kuya.
Mga blower. Shout out.
Thank you ng marami sa pagdayo rito. Oh, yun. Oh, nakuha na.
Nakita ko.
Oh, dito tayo guys. Ito pa, to be continued. Ito pa guys, isa oh. Oh, Michael Kors pa rin. Magkano dito?
Ganun din.
one thousand pa rin?
Oo.
Oh, one thousand pa rin daw guys oh. So, kinuha na yung isa.
Kinuha eh, yung barot eh.
<laughs> Wala talaga.
Oo.
Oh guys, ito na. Oh, pa Michael Kors to. one K daw. Oh, yan, one K guys oh, Michael Kors. Dito na kayo pumunta guys kay Boy Orig dito sa Carmenplanas, Buraotan guys. Oh, dami siyang relo rito guys oh. Gaganda, puro mga bago na ngayon yung mga latag niya. Pinalitan na niya ng mga bago, hindi katulad po noon na medyo second hand siya, may brand new. Pero ngayon halos lahat po is bago na. Yan, Michael Kors pa rin to. one K din to guys. Bahala na kayo makipagtawaran kung magkano man ang gusto nyong presyo, yung abot uh, ng kaya ng bulsa nyo guys. Kayo na hong balang tumawad doon. So guys, one K lagi rito. Oh, dito pa. Oh, ganun pa rin to, ganun pa rin. Oh, yan guys, Seiko. Quartz siya guys. Oh. Quartz siya guys, eh, quartz. Magkano dito? Boy Rig.
eight hundred na lang, wala na isang libo ha.
Oh, eight hundred na daw. Wala nang isang libo. Oh, yan, eight hundred guys, oh. Seiko. Ganda to guys, oh. Oh, ganda. Ba? Ganda ng lobo. Oh, Seiko five. Ayan guys, oh.
Nalimutan mo. <laughs>
Oh, eight hundred.
Lugi ka na.
Ah, pili na po. Ganon din to, ganon din to.
Oo, pareho lang.
Oh, Fossil guys, eight hundred na rin lang daw.
Maganda yan, boss. Tignan mo.
Wala na isang libo.
Makakapal yung bracelet na.
Diba? Ay.
Yan, pwede mong basahin niya, kuya.
Oh, yun oh.
Hindi nagpe-fake yan.
Oh guys, dito naman sa pambabae. Pambabae ito, pambabae. Magkano naman dito?
Ayan. Ayan, seven hundred, six hundred na lang.
Oh, seven hundred na lang daw to guys, oh. Mga pambabae.
Hmm.
Lahat ng pambabae na yan, seven hundred? Ha?
O, mga pambabae, six hundred, pwede na.
Oh, mula daw sa seven hundred hanggang six hundred guys, bibigay na ni Boy Orig. Mga gold plated to guys, oh. Gaganda siya. Mga brand new pa. Oh, yan guys, oh. Hoy. Hi. Good morning. Oh guys, pwede na dito. Pwede na kayo pumunta rito. Biro mo, bibigay na lang ng six hundred, oh.
Ah, pili ka na, pili na.
Oh, sa mga viewers dyan ni Boy Orig guys ng Carmenplanas, Buraotan. Punta na kayo rito guys. Uh, binago niya na lahat ng mga paninda niya rito. Oh.
Puro brand new na, boss, ha.
All in, brand new guys. All in lahat, oh. Puro mga brand new. Diba?